Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang magkakaroon ng issue ang estranged father and daughter na sina Kier Legaspi at Dani Barretto. Obvious na hindi nagustuhan ni Kier ang interview ni Dani sa vlog ni Doktora Vicki Belo, kung saan sinabi ng anak ni Marjorie Barretto na nag-reach out siya sa amang si Kier. May iba pa yatang sinabi si Dani tungkol sa relasyon nila ng ama na hindi nagustuhan ni Kier. May post si Kier na, “Magpa-interview kaya ako para yung side ko naman ang marinig. I'm trying to take all the punches and lies. But let's see how you would feel if I tell my side of the story. Game?” May dapat bang ikatakot si Dani sakaling totohanin ni Kier ang magpa-interview para ang side naman niya ang marinig ng tao? Marami ang nagpapayo kay Kier na magpa-interview na siya para raw malaman kung ano ang totoo. May nag-comment din na gusto nilang marinig ang side ni Kier sa estranged relationship nila ni Dani. Anong masasabi mo sa balitang ito?